Kauuwi lang ng anak ko, galing barko, 5 araw pa. 5 araw pa dito yan.
Opo.
Tapos didisgrasyahin lang niya. Talagang 4,000, papatayin niya anak ko. Hindi ako papayag. Pinalaki ko mag-isa mga anak ko. 20 years na akong balo.
Sa kaso naman po, ma'am, itutuloy ho natin.
Itutuloy ko yan. Bibigyan ko ng kadalaan yan dahil hambog yan. Mayabang talaga. Hindi sa akin madadala yan. Hindi ako papayag na ganyan yung gagawin niya.
Kanina nagpaalam sa inyo.
Oo, ang sabi niya mag-ano lang daw siya. Naka-uniform kasi siya ng pang-basketball eh.
Okay.
Sabi niya magpapapawis lang daw. Naghanap pa nga ng medyas doon sa amin eh.
Oo. So dun pala po dumiretso sa...
Oo, iniwan yung motor niya. Ang kinuha niya yung motor ng kapatid niyang bunso. Kaya yung motor niya nasa hanggang ngayon nasa amin.
Oo.
Ang ginamit niya kasi yung motor ng anak ko ng bunso na-stuck lang sa bahay. Kaya siguro naisip niyang gamitin.
Mami, wala pa kayo nakausap sa side ng nitong...
Wala. At wala akong plano.
Kung sakali man po, kung sakali man makipag-usap.
Wala akong planong pagkausapin sila. Pinagpapasalamat ko lang sa Diyos talaga. Walang nangyari sa anak ko. Kaya nagpapasalamat ako, may nagsabi walang tama, walang nangyari. Pero nung makita ko yung CCTV, harap-harapan niyang binaril ang anak ko.
Sige po.